Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, buhay linang, buhay linang.
Yan mga utol, magandang umaga po. Bali ano po, nagpabayo na nga po tayo ng ano, bigas. Ipapamahagi po natin sa ngayon po yung bakasyon na mga utol ng mga government employee, mga teacher po. Yan, bali magpe-prepare lang po kami ng bigas po para po at least ay maka-share po tayo ng yung pong ating ani na magaling. Ay hindi ko na po kasi busy nga po tayo lagi. Hindi natin magawa yung pagaganon. Yan, ngayon po, may maagang pamasko po na tawa.
Hello po.
Yan, ito po yung ating dalawang sako po. Pamamahagi po natin. Ito yung bigas. Yan. Bagong bayo po yan. Ipaplastic lang po namin, titimbangin po. Bibigyan natin mga utol ng bigas. Lahat po tig 1 kilo po.
1 kilo,
1 kilo na ba yan?
Hmm. Yan ba? Isang kilo yan.
1 kilo na yan. Lahat. 1 kilo po. Lahat po 1 kilo para mabigyan po lahat ng nandun nagmamando po. Maagang pamasko po ay. Yeah, utol. Ara po ano, maagang pamasko po. Sa mga yan, ang dami na rin asawa.
Hmm. Ilagay mo dyan sa ibabaw ng.
1 kilo, 1 kilo po ara lahat. Bigas. Mga utol, bali, andito na po tayo sa saan barangay po ito, tatay?
Barangay Tungko po.
Ayan, barangay Tungko po. Kayo po ay, paano po ba? Ito po ba'y, kayo po ay Aita po? Ano po ba ang tawag dun?
Aita po. Aita po, Aita.
Ayan, mga Aita po. Ah, kayo po ay buong compound po yun.
Oo, isang community po.
Ito po ay Tungko po, ano?
Tungko ho ito.
Ito, marami po kayong pamilya rito po.
Marami po. Mapariyan, saka po doon sa babaw.
Yan.
Hindi ate. <laughs> Kayo po ang kapitan. Yes, si ate. Ano pang pangalan mo po? Oh, Marites. Yan, bali. Ito po yung padiretso pa po ito.
Diyan lang po yan, hanggang din lang yan. Meron pa po doon.
Ah, hanggang dulo po.
Andyan po yung aming pinakang tribal namin.
Ah, tribo. Marami po kayong pamilya dito po.
Ay, marami po.
70 po. Yan, yung mga bata, oh. <laughs> Bali mga utol, eh, ano po, yun yung pinakang kapitan po rito sa barangay, yung pong Aeta. Yan, tulungan po natin sila. Yan, isang tribo po yan, mga nandyan mga utol. Oh. Isang tribo. Yung mga naglalaba pa po. Narin ko kanilang daan po, Barangay Tungko. Kinakabahan din ako mga utol, siyempre dayo po tayo ay. Yan. Yan po yung tribo nila. Kakaunin lang po natin yung bigas mga utol. Tutulungan din po tayo nila. Ayun, kuya.
Kasi na to?
Ayan, magandang sila po nga hakot, mga katutubo natin. Bibigyan lahat ng ating pamilya. Bigyan mo ilang pamilya kayo dun? 70.
70 daw po.
Ano sa? Oh, asawa.
Parang kulang.
Oo.
Kami,
At least ay asawa, meron tayong kontak kay Kapitan.
edi sa susunod ulit.
Oo, susunod uli. Ngayong Pasko ba?
Ah.
Darating na Pasko. Oo, sir. <laughs> Ayan, kuya.
Oo, ano?
Ah, si Kapitan Bay doon din nakatira.
Hindi yung parang kapitan nila yun. Ano bang tawag dun, sir?
Ah, chieftain po, chieftain.
Chieftain ang tawag. Yan. Sila po ang hakot. At least ay nakatulong ako sa inyo.
Opo.
<laughs>
Malaking tulong po sa amin to. Maraming salamat po.
Yeah. Walang ano man.
Sa susunod madami.
Susunod, mas marami lalo kasi medyo kinakabahan pa ako eh.
Opo. Hindi mabait naman po tao dyan.
Hindi ko alam ang sitwasyon. Oo.
Yes, sir.
Malayo ba? Malayo.
Malaki, malaki.
Medyo malayo. Bababa ka na rin, asawa. Yan.
Parang tawid ilog po.
No, tawid ilog. Pero may tulay naman. Yan po mga auto yung bigas natin. Meron pa tayo sa likod. Hahakutin po nila.
Tsaka pati sila ay ano na, ay
Oo. Ako to sa kuya. Yan doon sa dulo yun. Sila po naghakot. Ay kami po dalawa ni asawa ang mamimigay po.
Madami daw bata.
Nakakatakot mga utol. Abay, kinakabahan po ako at gawa nga po ng
Ay, hindi kilala, pero mababait.
mababait daw naman po sila.
Oo.
Kausap po natin yung kanilang kapitan. Mga utol, bali mamimigay na po tayo. Yan po siyang dati, sa asawa po yan sa dulo. Ate pong katutubo.
Daming bata, oh.
<laughs> Sir, nasa una na eh. Oh.
Oo, yung mga bata ko dito eh. Lalo na bagay yung dala ko pagkain. Naku, talaga pong.
Ano, mabigat.
Oh, dito.
<laughs>
Oh, dito.
Bagong ano po? Bagong bayo.
Bagong bayo yan, bagong bayo.
Ah, bagong bayo.
Oh, bagong bayo yan, bagong bayo.
Ay, abay, ayos yan.
Salamat po. Nagpasalamat ba?
Hindi.
Hindi. Pag hindi nagpasalamat yung mga yan, ha?
Mm.
Salamat po.
Pag hindi kayo nagpasalamat, kukunin namin sa inyo, wala.
Bagong bayo ano? Bagong bayo yan, bagong bayo. Ngayon lang.
Ah, bagong bayo nga, mainit.
Ngayon ordinary?
Bagong bayo po. Ah, ano po yan? Na hybrid.
Ah,
Na 70... 73. Maganda pong pala yan.
Pituhang yabog.
Oo. Oh, pito ang yabog.
Ah, pitong ang yabog. <laughs> Pitong yabog.
Mm. Yan.
Ah, hybrid.
Oo.
Kaya ako.
Bagong ani po yan, bagong ani. Bagong ani po pati, bagong bayo din po.
papila nga ako ng isa.
Yan. Yung iba po ay mga kotol sa iba sa sila na po mamimigay dahil ano po sila na po
Ay, ako may pila rin ng isa para makakatikim ng bagong bayo.
Isaing
ang
Ay, ako may pila rin pa isa, hindi mamaya.
mo agad ang sawa mamaya, ha?
yan.
Oh, salamat po. Maraming maraming
Wala pong ano man.
Salamat po na marami.
salamat, sir. Maraming maraming salamat, sir.
Bibili ako ng talong.
Salamat po sa inyo.
<laughs>
Are.
Din dati.
Kanina pa tinatawag eh. Ayaw lumapit eh.
Salamat na maraming marami sa maagang papasko.
Wala nga naman po. Opo. Yan, magandang ano po.
Salamat po.
Ano kayo? Ayan o. Salamat po.
Opo eh.
Hop!
Wala nga naman po.
Yung mga nasa ibaba.
Bagong bayo po yung bagong bayo.
Salamat.
Wala nga naman.
Ay, yung kaninang nagbuhat. Nasaan na?
Ay, asawa.
Ano ba, tatay? <laughs> Oo. Ayan po lahat ng buong ano po nila, oh. Kuya, ayan oh. Buong tribo po ng Aeta po. Yan. Ito po yung ano pong tawag dito?
Tribal hall pa.
Ano po?
Tribal po.
Tribal Hall. Yan po yung tribal hall nila mga kautol. Yan.
Kaya po ay nag-aano din dito yung mga may
At least mga kautol, nakatulong po kami mag-asawa dito po sa kanilang tribo.
Kumbaga po eh.
Ito po sa barangay Tungko.
Malaking bagay po.
Sige po. Ayan.
Maraming maraming salamat, sir.
Oh, babalik na lang po kami dito ngayong Pasko po.
Oh, sige po.
Oh.
Maraming salamat po.
Salamat po sa maraming marami sa nag-donate sa amin ng bigas at kami po ay may makakain mamaya.
Oo. Yan, nakakatuwa po sila mga kautol. Oh. <laughs> Sige po, salamat.
Takbo
Tita, maraming maraming salamat po. Oh, sa pag ano po sa amin, pag anong tawag dun? Pagtanggap po sa amin. Yan.
Maraming salamat din sa biyaya po ninyo at kami may sasaing na mamaya hapon.
Wala pong ano man. Yan. Yan, salamat po. Ingat po. Yes, sir.
Sige po, ingat na lang po. Sir, ma'am.
Okay. Oo.
Maraming maraming salamat, ma'am.
Opo.
Ingat na lang po kayo mag-asawa.
Yan, pauwi na po kami mga kautol. Salamat po.
Salamat, sir.
Salamat po.
Salamat po.
Bob, oh, ba't ka naiyak?
Salamat po.
<laughs> Naiyak eh. Salamat po. Sir, salamat po. Ingat po kayo dyan. Oo. Oo, oo. Yan, pauwi na po tayo mga utol. Oo. Sige, salamat. Ingat kayo dyan. God bless.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.